Magandang araw po. Nandito po kami sa bukid. Nililinis po nila yung paligid, daanan ng tubig. Kasi napuno na po ng damo. Para mas mabilis daw po yung pag-agos ng tubig. Ito po. Naayos na po nila yung bukid para makapagpunla na daw po sila. Kagagaling lang po kasi ng baha dito. Ayan. Ito po yung sapa doon sa kabila. Ayan. Napakarami po damo. Kasama po namin si Ed. Ayan po. Tsaka po si Abay ko. Nanguha po kami ng suso. Papakain po namin sa itik. Gustong gusto po ng mga itik yan. Ayan.
Napakarami pong suso, oh. Ayan, naipon po sila dito sa may malapit sa maagos na tubig. Ang dami nila. Ang dami, oh. Mabubusog ang mga bibi at itik. Oh, ayan po. Ang dami. Mapupuno na agad yung lalagyan natin. Mangingitlog na sila ulit niyan. Mabubusog sila ng suso. Ilang araw po kasi silang hindi nakakain ng suso. Eh, huwe, hindi po sila nangitlog. Konti lang po sila. Walong piraso. Kaso, pag hindi nakakakain ng suso, hindi po sila nangingitlog ng maayos. Napakarami. Puno na agad yung lalagyan. Tama na, bukas naman. Ayan pa, oh. Ang dami po, oh.